Ang kwentong ito ay galing sa ating tagapakinig na si Milagros Pareno. Kwento ito ng kanyang lolo. Nangyari noong 1939 sa lugar ng Dimiao, Bohol. May kapatid daw ang lolo ni Nanay Milagros noon na nagngangalang Conrado. Panganay ito sa magkakapatid, kaya kung minsan siya din ang nakakatulong ng kanilang ina sa pag-aalaga ng mga nakababata niyang kapatid tuwing nasa trabaho ang tatay nila noon. Hindi naman masasabing mahirap ang pamumuhay nila Conrado noon. Naninilbihan sa gobyerno ang kanyang ama at may palaisdaan din ang pamilya nila na siyang pinatatakbo naman ng kanilang ina. Kaya naman kahit papano'y nakadanas ng magandang buhay itong magkakapatid. Hindi man nila nakukuha ang mga material na bagay na gusto nila. Ngunit pagdating sa pagkain, mga pangangailangan sa pag-aaral at iba pang mga importanteng bagay, dito'y hindi nawawalan itong magkakapatid. Pero sa simpleng pamumuhay na to ng buong pamilya ni Conrado, siya at ang mga magulang niya ay matagal nang binabagabag dulot ng isang mahiwagang salitang iniwan ng kanyang lolo bago pa ito pumanaw. Dahil bago namayapa itong lolo niya, madalas nitong binabanggit na darating daw ang tamang panahon ay mag-iiba ang landas na tinatahak ni Conrado, kung saan dito'y mararanasan niya ang pinakamahirap at masakit na yugto ng kanyang buhay. At kahit na anong gawin niya, hinding-hindi niya ito maiiwasan dahil ito talaga ang nakatadhanang mangyari para sa kanya. Walang kaide-ideya itong mga magulang niya sa sinabing yun ng kanyang lolo. Nung una, nangamba ang mga to dahil kapahamakan ng dating nito para kila Conrado. Kaya naman ika ng tatay niya nung maliit pa siya, gagawin daw nito ang lahat upang mabantayan lang itong anak niya nang hindi ito mapahamak. Ngunit pagdaan ng mga panahon, Habang lumalaki itong si Conrado, unti-unti rin nilang nakakalimutan ang mga bagay na yun. Hanggang isang tanghali, habang binabantayan niya ang dalawang nakababata niyang kapatid dahil wala ang mga magulang niya, nakarinig na lang siya ng tinig na tila may taong kumakatok sa gate ng bahay nila. Agad naman niya itong pinuntahan upang alamin ang pakay nun. Pagbukas niya ng gate, bumungad sa kanya ang napakatandang lalaking uugod-ugod na, na may mapuputing buhok na sobrang haba. Ganon din ang mga balbas nito. Bigla siyang nahabag dito dahil pakiwari niya'y mahinang mahina na itong matandang ito. May hawak lang itong tungkod na para bang ito lang ang tumutulong dito upang makatayo lang ng matagal. Tinanong niya kung ano ba ang kailangan nito. Kailangan ba niya ng tubig? Makakain? O baka kailangan nito ng lugar na mapagpapahingahan sandali? Dahil talaga namang matindi ang init nung araw na yun. Pero itong matanda, parang walang narinig at tinignan lang siya mula ulo hanggang paa. Nang magulat na lang ito at napasambit ng, "Ay, paumanhin Benny, iho pala. Pasensya ka na. Nakakamukha mo lang kasi yung nasira kong kaibigan. Maaari ba akong makiinom ng tubig? Kanina pa kasi natutuyo itong lalamunan ko sa sobrang init." Sa awa ni Conrado, wala naman siyang pag-aalinlangan na pinapasok ito ng gate upang makasilong man lang dahil kakaiba nga yung init nung araw na yun. Agad niya din itong kinuwanan ng tubig. Ngunit pagbalik niya, nagtaka siya nang mawala ang matanda doon. Tinignan niya ang tarangkahan ng gate nila, pero nakasarado ito. Kung lumabas man itong matanda, siguradong hindi nito maisasara ang tarangkahan na yun mula sa labas. Hinanap-hanap pa niya yon sa loob ng bahay nila dahil akala niya'y pumasok din ito doon. Pero naikot na niya ang buong bahay na yon, ngunit hindi na talaga niya ito nakita pa. Kaya naman nung araw na yun ay ganun na lamang ang pagkabalisa niya. Sigurado siyang hindi siya namamalikmata. Pero paano namang nangyari yun? At bago nga magdilim ay nakabalik na ng bahay ang mga magulang niya at dito, ikinuwento niya ang mga nangyari.
Ngunit dala ng pagod nitong magulang niya, pinakinggan nga siya pero wala namang naging reaksyon ng mga to. Hanggang lumipas pa ang ilang araw, nautusan siya ng kanyang ina na bumili ng gulay sa palengke para sa pananghalian nila. Agad naman siyang nagpunta doon dahil magtatanghalian na nun at pinagmamadali na rin siya. Habang iniikot niya ang palengke at hinahanap ang mga kailangan niya, sa gitna ng maraming tao, isang tao ang agad na kumuha ng kanyang atensyon. Sa di niya malamang dahilan, para bang may nagtulak na. Ilingon niya ang paningin niya sa isang lugar at dito nga'y agad niyang nakita ang matanda na siyang nakausap niya nung nakaraan na himalang bigla na lang nawala. Nakatayo lang ito at nakatingin lang sa kanya na para bang natatandaan din siya nito. Kaya naman hindi na siya nagsayang pa ng panahon at agad niya itong nilapitan. Pero paghakbang pa lang niya, sabay naman ang talikod nitong matanda at diretso itong naglakad papalayo. Pilit naman niya itong hinabol, pero sa dami ng mga tao doon ay naipit-ipit pa siya ng mga to. Nung malapit na niyang abutan itong matanda, bigla naman itong lumiko sa maliit na daanan at pagliko niya rin dito, hindi siya makapaniwala na nawala na naman ang matandang yun. Alam niyo kung bakit nagtaka siya? Dahil sarado ang daanan na yun at wala itong ibang dadaanan pa kundi ang bumalik lang. Kaya naman sa ikalawang pagkakataon ay nalito na naman siya kung totoo ba talaga ang matandang yun. Nakakaramdam na rin siya ng kakaibang takot nun dahil ang akala niya, kaluluwa ng isang matanda ang nakikita niyang yun at ito'y walang tigil na nagpaparamdam sa kanya. Hanggang sa dumaan na naman ang ilang araw sa kalaliman ng gabi, habang mahimbing siyang natutulog sa kanyang kwarto, kasama ang dalawang maliliit pa niyang kapatid, nakarinig na lang siya ng tinig na nagwiwika ng, "Conrado! Oy! Conrado!"
Naalimpungatan siya nun. Pero pagdilat niya ng mata niya, agad niyang nakita ang matandang ilang ulit nang nagpakita sa kanya habang nakatayo ito sa tabi ng kanyang kama at nakatitig lamang ito sa kanya. Kaya naman sa gulat niya, hindi niya napigilang mapaatras at mapasigaw ng, Multo! Huwag mo akong multuin, Manong! Hindi naman kita kilala. Nang marinig naman niyang sumagot itong matanda ng, Loko-loko! Anong multo-multo? Sira ulo ka ba? Buhay pa ako, no? Hoy, tumigil ka nga! Ang ingay-ingay mo! Sabay pukpok nitong matanda ng hawak nitong tungkod sa ulo ni Conrado. Nasaktan naman siya nun. Kaya naman napahinto din siya sa kanyang pagsigaw. Ika pa nitong matanda. O ano? Multo pa ba ako? Langya tong batang to. Gusto na kaagad akong patayin. Hoy, tigilan mo na yung takot-takot mo na yan. Ang laki-laki mo na eh. Para ka pang bata dyan. Makinig ka. Conrado, wala ka ng panahon. Nasa ilalim ng isang sumpa ang buong pamilya mo. Kung hindi ka pakikilos, unti-unting mawawala ang mga mahal mo sa buhay. Kung gusto mo talaga silang mailigtas, puntahan mo ko sa bayan ng Pilar. Ipagtanong mo lamang ang bahay ni Tatang Julio at tiyak na ituturo nila ang kinaroroonan ko. Magmadali ka dahil wala ka nang natitira pang panahon. Pagtapos ng mga sinabi ng matanda, umatras ito sa madilim na parte ng kwartong yun. At dito nga'y bigla na lamang naglaho ito. Napatayo naman siya noon dahil ikinagulat niya ang biglang pagkawala ng matanda. Nang mula sa dilim na yon, kung saan naglaho ang matanda, isang anino na may namumulang mata ang bigla na lang lumitaw at diretso siyang sinakal nito. Agad naman siyang napahiga sa kama niya noon, kaya naman mas lalo pa siyang nahirapang gumalaw. Pilit siyang sumisigaw noon sa pagbabakasakaling marinig siya ng mga magulang niya. Hanggang sa narinig niya ang tinig ng kanyang ina na paulit-ulit na tinatawag ang kanyang pangalan. Pero sa puntong ito'y hindi na talaga siya makahinga pa.
Nang bigla na lang niyang naramdaman na tila may humampas sa mukha niya, na siya namang biglang dilat ng mata niya. At dito'y mukha ng nanay niya ang kaagad na bumulaga sa harapan niya. Kita niya kaagad na maliwanag na ang labas. Kaya dito niya napagtanto na nananaginip lang pala siya. Ika ng nanay niya, kanina pa daw siya sigaw ng sigaw habang natutulog, kaya naman pilit siyang ginigising nito. Dito naman na siya nakahinga ng maluwag dahil panaginip lang pala ang lahat ng iyon. Pero biglang kumirot ang ulo niya at paghawak niya dito'y naramdaman niyang may bukol pala siya. Pilit niyang inalam kung saan niya nakuha ang bukol na yon dahil wala naman ito bago pa siya matulog. Nang maalala niyang bigla yung matanda sa panaginip niya dahil pinukpok siya nito ng dala nitong tungkod. Pero imposible. Paanong magkakatotoo yun eh panaginip lang yun? Umaga pa lang ay gulong-gulo na ang isip niya. Kaya naman bumangon na lang siya nun at diretsong kumain ng almusal. Binaliwala na lang niya ang mga panaginip niyang yun. Itinuring lang niyang ordinaryong panaginip lang yun at wala itong masamang kahulugan. Dumaan pa ang ilang buwan at hindi na muling nagpakita pa ang matanda. Naging normal na uli ang buhay niya nun. Nang biglang isang araw, bago magdilim, may taong natatarantang kinakatok ang pintuan ng gate nila. Kaya naman agad nila itong pinuntahan. Pagbukas ng nanay niya ng gate, bumungad dito ang kasamahan ng tatay niya at balisa ito habang ibinabalita na inatake ang kanilang ama habang nasa trabaho at ito nga'y agad nitong ikinamatay. Pagkarinig pa lang ng nanay niya noon ay agad nang bumuhos ang mga luha nito. Pero siya, tulala lang habang pilit na ninanamnam ng kanyang isipan ang mga narinig niya. Agad naman nila itong pinuntahan upang maiuwi ang labi ng tatay nila. Hindi pa uso ang mga formalin na nilalagay sa mga patay noon. Kaya naman kinabukasan ay agad na inilibing nila ang kanyang ama. At dito, labis ang lungkot ni Conrado at ng ina nito. Ilang araw na parang sementeryo ang loob ng bahay nila dahil napakatahimik dito.
Dito nga'y parang nawalan na rin ng gana itong nanay niya dahil palagi lang itong nagkukulong at hindi na rin kumakain. Kaya naman hinayaan na muna niya ito dahil alam niya na mabigat para dito ang pagkawala ng kanilang ama. Bilang panganay, dapat ay siya ang unang nakasuporta sa kanyang ina. Kaya naman ang ginawa niya, siya na lang muna ang gumawa ng mga gawain ng kanyang ina habang hindi pa nito tuluyang tanggap ang nangyari. Dito nga'y, siya na ang umaayos ng palaisdaan nila, maging ang mga gawaing bahay, siya na rin ang gumagawa. Pero pagdaan pa ng 2 buwan, wala pa ring pagbabago dito sa kanyang ina. Kumakain naman ito, pero halata dito ang panghihina at pagbagsak ng katawan niya. Hanggang isang gabi, dadalhan niya sana ng pagkain itong nanay niya. Pero pagpasok niya ng kwarto, agad niyang napuna na parang hindi na gumagalaw itong kanyang ina. Nilapitan niya ito para siguraduhin maayos pa naman ito. Pero kahit na anong yugyog at tawag niya dito, hindi na talaga ito gumalaw pa. Oo, namatay din itong nanay ni Conrado, dulot ng matinding kalungkutan. Kaya naman sa matinding dagok na to sa buhay niya'y hindi na niya alam kung anong kamalasan ba itong nararanasan niya. Nang bigla niyang maalala ang matandang yun, pati na rin ang mga sinabi nito. Kaya naman dito'y mas lalo pa siyang nangamba. Dahil kung totoo nga ang matandang yon at hindi isang panaginip lang, hindi kaya pati mga kapatid niya ay nanganganib din ng buhay. Kaya naman sa puntong ito ay nag-isip pa siya ng husto. At dito nga'y napagtanto niya na wala namang mawawala kung susubukan niyang hanapin ang matandang yun. Wala na eh. Dalawang kapamilya na niya ang magkasunod na namatay. Hahayaan pa ba niyang masundan pa ba yun? Kaya naman agad niyang inayos ang mga gamit nitong dalawa niyang kapatid at inihatid niya muna ito sa tiyahin niyang nakatira sa bayan. Nagdahilan na lamang siya nun na kailangan niya munang maghanap ng trabaho upang buhayin itong dalawa pa niyang kapatid. Dahil ang totoo, hindi naman talaga araw-araw ay may kita ang negosyong palaisdaan nila, na bagay naman na agad na naintindihan ng tiyahin niya.
Kaya naman ang sumunod na ginawa niya, agad siyang dumiretso sa bayan ng Pilar. Ipinagtanong niya rito ang bahay ng matandang Julio. At dito nga'y agad siyang itinuro sa tabi ng ilog na matatagpuan sa paanan ng isang burol. Agad niyang tinungo ito ngunit hindi pala yun ganun kadaling puntahan. Mula sa bayan, ilang mga bukirin ang dinaanan niya bago niya matunto ng isang ilog. At dito, isang kubo nga ang nakatayo. Kaya naman hindi niya alam kung anong mararamdaman niya nung panahon na yun. Dahil dito pa lang niya napapatunayan na mukhang hindi nga panaginip ang matandang yun. Dahil ang lahat ng sinabi nito ay puro totoo. Paano niya nasabi? Dahil hindi naman niya mararating ang tamang lugar na sinabi ng matanda. Kung ito mismong matanda, eh hindi totoo. Kaya naman hindi na siya nagpatumpik-tumpik pa. Agad niyang tinungo ang kubo na yon. At dito nga'y agad niyang sinambit ang pangalan ni Tatang Julio. Pero nakakailang tawag na siya sa pangalan nitong matanda. Wala namang sumasagot dito. Hindi kaya maling kubo ito? O di naman kaya'y baka wala ang matanda dito? Nang bigla na lang siyang nagulat nung narinig niya ang tinig ng matanda sa bandang likuran niya na nagwika ng, "Oh, mabutit nahanap mo itong bahay ko. Halika, tumuloy ka muna at nang makapagpahinga ka." At diretso ngang pumasok itong matanda sa kubo na yun. Agad naman siyang sumunod dito at dali-daling inilapag ang bitbit niyang napakalaking tampipi. Napansin naman yun ng matanda. Kaya naman sinabihan siya nito ng, "Hoy, Conrado, ang dami mo namang bitbit na damit. Abay, balak mo pa yatang tumira dito habang buhay ah. Wala akong ipapakain sa'yo. O ito, itong kamote lang ang palagi kong kinakain dito. Oh, kumain ka na muna. Abay maganda yan sa katawan. Ilalabas pa niyan ang maruming hangin dyan sa katawan mo." <laughs> Inabot naman niya ang ibinigay na kamote nitong matanda. Naupo siya sa gilid ng kubo na yon. At dito'y nilantakan niya kaagad itong kamoteng hawak niya. Pero habang kumakain siya nun, hindi na niya napigilan pang ilahad dito sa matanda ang pagkawala ng mga magulang niya. Kaya naman itong matanda'y bigla na lamang.
<laughs> Ano? Tama ba yung narinig ko? Kung ganun eh, nag-umpisa na pala ang sumpa. Kailangan mo ng kumilos, iho. Dahil kung wala ka pa rin gagawin, pati mga kapatid mo, eh madadamay. Agad naman niyang tanong dito kay Tatang Julio. Ano ho ba talagang nangyayari? Ano bang gagawin ko? Tulungan niyo ho ako. Ayokong maging ang mga kapatid ko e mawala din. Ika naman ng matanda. Oh. Huminahon ka muna. Ganito, ipapaliwanag ko ang lahat-lahat. Makinig ka. Guys, humihingi ako ng paumanhin kung bitin ha. Ang haba nito eh. Hindi ko to kayang i-record ng buo. Baka abutan na lang ako ng pagpasok ko sa trabaho eh. Hindi pa ako tapos mag-record. Hahabaan ko naman bawat lapag natin. Malay nyo baka dalawang part lang to. Sana maunawaan nyo po ako. Salamat. Pero bago ko pa tuluyang tapusin itong kwento natin, papasalamatan ko na muna ang mga members ko na sina Ma'am Tessie Moreno na unang buwan niyang maging Lahing Babaylan member, Ma'am Michelle Cedron na 10 buwan ng Lahing Babaylan member, Ma'am Roslyn Arante na 9 na buwan ng Lahing Babaylan member, Kabilugan ng Buwan Horror TV na 2 buwan ng Lahing Babaylan member. Horror channel din po ito ha. Tulungan din po natin siya. Ma'am April Harencio na 3 buwan ng Lahing Babaylan member. Ang lodi kong si Ominous Cookie na 7 buwan ng Lahing Babaylan member. Uy, subscribe din kayo dyan ha. Ma'am Joanne Ueda na 4 na buwan ng nag-iisang punong Babaylan member. Sa pinakamakulit na member ko na si Ma'am Aubrey Delgado na 10 buwan ng Lahing Babaylan member. At ang huli, si Ma'am Baby Saralyn Armado na 9 na buwan ng Lahing Babaylan member. Shoutout ko na rin ang mga tagapakinig ko na sina Sam Labuak, Angelica Ibanez, Rexy Ann, sa pinakamaganda at nag-iisang si Dimples Yumi, DJ Wild Bravo, Mary Darlene Sosmena, at Vincent Hakuso. So paano? Hanggang dito na lang muna. Salamat.